Napakasarap naman pala ng ganitong pagkaluto sa kutsinta. Napakadali lang naman itong gawin. Pwede natin itong pangnegosyo at pwede rin panghanda sa kahit anong okasyon. Kailangan lang natin ng 1 cup cassava flour, 1 cup all-purpose flour, 1 sachet 33 gram milk powder, 1 cup sugar, wash lang po itong ginamit ko, at 3 cups water po ang ilalagay ko. Okay lang naman yan, walang magiging problema dyan. 1/2 tablespoon lye water. At dahil ube flavor po ang gagawin natin, gagamit po ako dito ng ube food flavoring. Haluin lang po natin ito ng maigi hanggang sa wala ng buo-buo. Medyo hindi ako kontento sa kulay niya na ube, nakukulangan pa ako, kaya magdadagdag po ako dito ng ube food color. At ayan, medyo okay na yung kulay niya. Halu-haluin lang po natin yan ng maigi hanggang sa wala ng buo-buo. At kailangan din natin itong salain para wala talagang buo-buo at smooth ang ating kutsinta. At gagamit lang po ako dito ng medium molder. Pahiran lang po natin ng oil ang molder para hindi po didikit ang kutsinta kapag naluto. Halu-haluin po natin ang kutsinta mixture bago po natin ilagay sa molder. Kapag hindi po kasi yan nahalo, ay maaaring pumalpak po ang kutsinta dahil ang cassava flour po ay pumapailalim yan. Gagamit po ako dito ng baking panel para hindi po magkalat at hindi ako magkamali, hindi mabuhos ang mixture. At mas mabilis naman matapos ang trabaho kapag magamit ng baking panel. Mas hayahay ang buhay. At malaking steamer na nga itong gagamitin ko para tipid sa gas, isang salang lang tapos agad ang pagluluto. Habang ginagawa natin ito, dapat nakasalang na po ang ating steamer at kumukulo na dapat ang tubig. Para pagkatapos nating maglagay ng mixture sa molder ay isasalang na po natin agad dahil hindi po ito pwedeng matambay ng matagal. Balutin po natin ng tela ang takip ng steamer para hindi po matuluan ng tubig ang ating kutsinta. At in-steam ko lang po ito ng 20 minutes. After 20 minutes, ito na po siya. Napaka-perfect naman po niyan. At aalisin ko lang po sa loob ng steamer para mas mabilis lumamig. Kailangan po natin itong palamigin na kutsinta para mag-set. 57 pieces na kutsinta po ang nagawa ko dito. Saka lang natin i-unmold ang kutsinta kapag malamig na. At ganyan po ang texture niya. Napaka-perfect. At dahil magpapasko na nga at ganito rin ang gagawin ko sa Pasko, kaya ilalagay ko to sa Christmas box, Christmas cupcake box para mas madaling maubos yung paninda natin sa Pasko. Sa isang box, merong 25 pieces na kutsinta ang laman at pwede pa natin yan ibenta ng 150 to 160 pesos.
At gagamit po ako dito ng cheese for toppings. Eh sabi ng iba, mas masarap daw yung cheese. Ang iba naman, masarap daw pag niyog. Iba-iba nga talaga ang gusto ng tao. Kayo na rin po ang bahala kung anong ilalagay niyong toppings. Napakasarap po talaga nito.
Papa, may kutsinta na naman.
At ayan, meron na tayong masarap na ube kutsinta at napakadaling gawin. Kapag ganitong klaseng kutsinta ang gagawin mo, wag na wag kang gagawa ng konti lang dahil napakasarap nito. Sa sobrang sarap nito, baka sa isang box na yan, ikaw lang ang kakain. Ganito ba naman kasarap, mapapa-order ulit ang customers.